Matagal din tayong hindi nakapag-vlog sa ating mga manok. So, good morning guys! Ayan na lang yung natira nating manok. After six months, na-harvest na natin yung ating manok. Ayan, nakapagbenta na rin tayo siguro ng mga two hundred plus na rin ang na, ano natin, na dispose. Ay, lumabas. Ayan oh, mga alanganin pang ibenta. Ganyan kalalaki pa. Hindi pa pwedeng ibenta. Ayan. Ito yung mga gawin nating mga paitloging mga ibang manok dyan. So, magtitira na lang tayo siguro ng anim na pirasong inahin. Tapos, isang tandang yung ating Rhode Island Red. Tsaka hindi na muna siguro tayo ngayon magpaparami ng manok dahil nga maulan-ulan at saka malamig dito sa amin sa bukid. Kaya kawawa yung mga sisiw, mamamatay lang din. Siguro may mga twenty pa ito piraso. Yung iba nangingitlog na rin yan. Tulad nito, nangingitlog na rin ito. Ito yung pambinta din natin. Kaya yan na lang maiiwan, anim na piraso. Ito din pambinta din to. Punta naman tayo dun sa ating Rhode Island Red, yung mga heritage ko. Uy, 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 uy. So, ito na lang yung ating natitirang mga heritage. Ayan na lang sila. Ayan yung ating natitirang heritage na lang. Konti na lang yung ating manok dahil nga na-dispose na natin sila.
Ayan yung ano, oh, forty-five days.
At yun nga guys, no, nabanggit ko kanina sa inyo na hindi muna ako mag-aalaga ng mga manok ngayon sa summer na lang dahil nga sa panahon, paiba-iba. So ayun guys, may pinalit naman ako sa ating mga manok habang hindi pa tayo nag-aalaga ng maraming manok ngayon. So yun, ang pinalit ko pala ay baboy. So tara guys, silipin natin yung aking nabiling biik.
Come here, Jackie, come.
At eto na pala guys yung aking mga biik. So ayan, um, limang piraso yan sila. Mga bansot yan sila nung binili ko. So nakita nyo naman guys kung gaano sila kalaki. O, di ba? Malaki na sila parang ano, sa isang buwan. O, isang buwan na yan sila guys. Tingnan nyo naman kung gaano na sila kalaki. <laughs> Oh, hindi kayo makapaniwala na isang buwan na to, no? So ayun guys, kasi nga yung ating baboy na nabili ay bansot. So kinuha ko na lang guys para mai-dispose na rin yung baboy ng uncle ko. At saka isa pa, naghahanap rin ako ng mga biik at saka wala nang makita ang biik ngayon. At saka guys, naging okay na rin yung katawan nila. Ayan, tingnan nyo naman, bumibilog na. Hindi yung nakuha ko talaga sila guys, napakapayat nila. Tapos sobrang liit. Tsaka parang naano ako, parang ano tawag yun dyan? Parang nag-iisip ako na kinu-, kuku- <laughs> ano, parang ano ba, alam nyo yung nadismaya? So ayun, nadismaya ako kasi naisip ko na sana bumili na lang ako ng mga tag three eight o four K. Kasi ito guys, nabili ko lang sila ay three three, three thousand three hundred ko lang sila nabili. At isa pa nga, nahiya naman ako kasi sinabi na ni tatay na bibili ako doon sa uncle ko. So ayan, uh, kinuha ko na lang guys. So nagpapasalamat na rin ako guys, kahit papaano ay medyo lumaki-laki na rin sila ng konti. Pero tingnan nyo naman guys, yung isang buwan. Hindi tulad dun sa una kong batch na nag-alaga din kasi ako ng baboy nung una. Sa isang buwan ay malaki na talaga. Malaki na talaga sila, kaya umabot yun nung nag-harvest ako ng three months ay umabot sila ng isang daan. So eto guys, hindi ko alam kung makakaabot ito ng, ah, eighty kilograms sa tatlong buwan. So i-try natin pakainin ng pakainin, baka sakaling lumaki pa sila. Pero sa susunod guys, ah, mas piliin natin yung magandang lahi talaga at saka malalaki na. Yung gagawin ko na lang siguro dito guys ay pakainin ko ng pakainin ito para makahabol sila sa paglaki nila. So maliliit talaga yung ating mga biik na nakuha ngayon. At, uh, titingnan na lang natin guys yung timbang nila pagka three months na sila.
Siguro guys, mag-a-update din ako sa kanila pagka two months old na nila kung may nagbago nga ba sa, um, paglaki nila. So ayun guys, uh, i-upload natin.